Hello po, good morning po sa lahat. Uh, welcome na naman po sa ating YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Kitchen and Family Adventure. So, uh, ang topic po natin ngayon ay uh, magsisimula na po tayong magsasalang ng ating mga mga uh, lalaking broodcock at saka yung ating broodhen. Uh, atin na po silang ipagmimit sa isang kulungan. Uh, ito po yung uh, unang proseso sa pag-breeding ng mga manok. So siguro uh, pag po yung babae na pong mate nila ng ano ng uh, ating mga broodcock, medyo ano pa, naiilang. Kaya uh, ngayon po, ito po yung unang araw ng ating pagbi-breed. At saka mayroon din tayong ano uh, masamang nangyari dito sa farm. Yung dalawang manok po natin ay nagpapatayan kasi nakaano po sila sa lubid, naka uh, yung lubid medyo ano uh, luma na, naputol. Kaya yung isang ano na yung isang stag natin, uh, nag-away sila, kaya yung isa para ano fifty fifty na ano mabubuhay. Yung isa naman, yung nakaputol sa lubid, ay medyo okay pa naman, uh, baka ano uh, pwede pa rin gamitin yan. Pero yung isa ano na, fifty fifty na po yan. So bago po yung lahat, uh, sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel, Ryan Patenio po, Agri Farming, Kitchen and Family Adventure. Ang una po nating isasalang na broodcock ay ito po. Ito po yung una nating isasalang na broodcock. Kasi ano sila eh, uh, isang araw, isang, isang broodhen, isang broodcock. So bale dalawa silang pinagsabay ko araw-araw. Kaya ang mauna ay siya po at saka yung isa nating broodcock.
So ito naman po yung uh, pangalawang broodcock na i-prepare natin yung sa isang broodcock kanina. So sabay po silang dalawa nating uh, ilo-load ngayon. Pero ito sa kabilang ano kulungan, yung isa naman sa kabila namang kulungan. Sa gitna ay may division sila. Eh, lambat na kasi yung division natin, kaya sa gitna ng kulungan ay bakante. Bukas na naman yon. Then sa kabila, magkabilaan sila para hindi po sila mag-away. Yung unang broodcock po na nakikita nyo ay dito ko po siya uh, yung yung unang broodcock po na ano nakikita nyo ay dito po sa inahin na to, una pong uh, dito po po siya i-prepare yung unang broodcock. So yung pangalawang broodcock naman ay uh, dito natin i-prepare yung pangalawang broodcock. So magkasabay sila yung uh, isasalang natin, pero sa gitna may pagitan. Isang broodcock dito, isang broodcock dito, at saka yung gitna bukas naman, at saka yung dito sa kabila para magkalayo sila. Kasi pag ano, pinagsabay yung apat na broodcock at saka apat na broodhen, eh makikita sila dito sa bandang ibabaw. Ayan po, kasi yung division ano lang, lambat lang, ay mag-aaway po yan sila. So kukunin na natin yung mga broodcock. Ah, uh, so ito na po yung unang broodcock na isasalang natin dito sa ating uh, isang inahin. Si one is to one yung pag-breeding natin dito. So ipasok natin siya sa breeding pen. So ngayon po, ito yung pangalawang broodcock natin. Yung isa nasa kabilang kulungan. Yung ita, ito naman ay dito sa kabila. Yung gitna ay bakante yan. Bukas natin yan lalagyan ng uh, broodcock. Kasi pag lagyan natin sa gitna, makikita sa sa ibabaw, mag-aaway po sila.
So ayan na po, na-load na po natin yung ating mga broodcock sa ating mga broodhen. So yan po yung unang araw na sila po ay nagkikita. Pero yung mga broodhen naman po ay nagsisimula na po yung maghihit, kaya hindi na po maiilang masyado sila sa mga uh, broodcock natin. So ayan na po, uh, napasok na po natin yung ating mga broodcock. Yung sa gitna naman po ay bukas na po yan. At saka ito naman po sa kabila. Ito bukas, wala tong broodcock. So ngayon po sila po ay uh, nasa ano pa, nasa orientation phase pa lang kasi matagal po silang hindi nakapasok sa loob yung ating mga broodcock. So, bibigyan natin ng konting pagkain para naman po sila ay magkaroon ng yan. Bibigyan natin ng konting pagkain para yung babaeng broodcock. Ayan po. Ayan. Napakasta na po yung ating unang babae. So ayan. Kinastahan na po siya ng ating uh, unang broodcock. So ayan po. Nasa unang ano pa lang nila, pero ano na kasi ano kasi eh, naghihit na po yung ano, yung babae natin, kaya hindi na po uh, maiilang yan pag pinapasukan natin ng uh, broodcock. So ayan po. Dito naman po sa kabila. Bigyan natin ng kunting pagkain para bumaba yung uh, so ayan po. Uh, medyo ano pa, naiilang pa rin yan. Pero pag yung babae naman ay gusto na po magpakasta sa lalaking broodcock natin ay kusa na po niyang uh, uupo yung babae para kastahan ng broodcock. Kunti na po kulang yan ay uh, mapapakasta na po yung babae natin yan. So ayan po sila. Siguro mga tatlong araw mula ngayon ay uh, ano na, hindi na po maiilang yung babae. Nasa ano pa lang yan, nasa courting stage pa lang. So yan po sila.
Ngayon naman po, ito po yung sinasabi ko na ano, na stag natin na nakaputol ng kanyang lubid sa ah,
Fire!
naka, ito po yung stags na ano, napuputol po yung kanyang lubid. Kaya ah, yung katabi niyang ano na stag natin, sila po yung nag-aaway. So yung mga ano niya, yung mga galos niya sa mukha ay ganyan lang. Hindi naman masyadong ano, ah, marami. So ayan po. So may chance pa po ito na ano na uh, may chance pa po itong ano ma magamit natin kasi hindi naman nabalda yung mata niya. So yan po yan. Ito po ay nasa anim na buwan pa lang na stag. So ito naman po yung kanyang pinatay na manok kasi magkatabi lang po sila. Kukunin na, kukunin natin. So ayan po, kawawang kawawa po siya. Kasi yung buong mukha talaga niya ay ah, no, sirang-sira talaga. Yan po, masisira po yung mukha niya. Yung mata niya hindi na po niya maibuka. So ako po'y nasasayang dito sa stag na to. Nasa ano pa lang to, nasa anim na buwan pa lang tong ano na stag na to. Sayang kasi hindi ko po nadatnan. Pagpunta ko dito sa farm, hapon na po. Ayan po, nagpapatayan na po sila. So maraming galo sa kanyang ulo. Ayan. Ito ngang ano ko eh, kung mabubuhay pa ba, mabubuhay pa ba to o ano. Kasi parang yung damage sa kanyang ano ulo ay ah, sobrang marami po.
Hello!
So ano lang, ah, lagay muna natin sila sa kulungan. Ah, babantayan natin kung may ano to, may improvement. Pero kung wala naman ay mapipilitan talaga ano tayong ano katayin to para hindi naman po masayang.
Hello!
So yan po.
Hello!
Yan po yung stag ah, na ano na patay ng kanyang kapwa stag.
Hello! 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 Hello!
So ganyan talaga ang pagmamanok mga kaibigan. Ah, hindi naman tayo twenty-four hours na nandito sa farm.
Uh, so uh, ganyan talaga yung mga pagmamanok mga kaibigan. Kasi ako po, hindi naman po ako uh, twenty-four hours na nandito dito sa farm. Kasi uh, pagkatapos ko po napakain ng mga baboy, kambing, uh, aso at saka manok, ako po'y uuwi na po sa bahay kasi mayroon po pong ibang gagawin. Kaya pag dat-, balik ko ito nung hapon, yun po yung nadatnan ko na, na nadatnan ko po na nagpapatayan na po sila. So ganun pa man, tuloy, tuloy pa rin ang buhay. Siguro uh, yan po yung ano, kapalaran niya sa ano, sa kanyang uh, buhay na hindi po siya uh, aabot sa panahon na siya po ay uh, iaaway natin sa ruweda.
Hey, Sego, look at T V.
So obserbuhan muna natin kung anong mangyayari doon sa stags natin na ano na, na sobrang damage yung kanyang katawan.
Hello.
At kung sabi ko nga ay para hindi naman po masayang kasi pinapakain po natin yan ng mga ano, pinapakain po natin yan ng mga feeds para, para hindi naman po masayang ay uh, kakatayin na naman na, na lang natin para ano, uh, gawing ulam. <laughs> So ganyan talaga. So hanggang dito na lang po. Uh, salamat po sa inyong panonood. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo. Ryan Patenio po, Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. Happy farming po mga kaibigan.
Kaibigan. Bye-bye.
Say bye-bye.
Bye-bye.
See you po, bye-bye. See you next time.
Ah!